What's up mga ka-idol? For today's video, magpipintura muna tayo ng bangka. Itong bangka oh. Uh, medyo kupas na, kaya pipinturahan muna natin mga ka-idol. Baka kasi biglang dumaiti ang tulingan, tsaka biglang dumaiti ang matambaka para maganda-ganda, bagong-bagong tingnan ulit. Ta, tingnan muna natin ang ating pipinturahan mga ka-idol. Ayan, mga bata kasama natin, mga idol tayo nito. Oh. Hi kayo, hi.
Yeah.
Oh. Dami nating fans. Bali, start na. Yan, medyo madilim na. Against the light pala tayo. Yan. Lalahidan muna namin ng puti. Para, oh, gumanda-gandang tingnan. Medyo luma na, eh, wala pang isang taon ng bangka.
Hindi lang rin. Mamumula lang rin ng kaunti nga. Lala, oh.
Bali, puti muna. Lalahidan natin ng puti. Tapos dito sa loob, asul yan ulit.
Ba't iba ng kulay?
Ayan, si Elis. Ang pangalan ng bangka. Alis dyan, Ineng, alis! Oh. Umiiyak kanina. Gawa, papalitan na ang pangalan sana. Naiyak. Ayan, ating Kuya Rocky's Vlog. Tingnan nyo yan, ay. Kupas-kupas na. Kaya palitan muna natin ulit. Hmm. Pagagandahin muna ulit. Gagawin muna ulit bagaw. Hmm. Tara, din tayo sa kabila. Ang isang roller, ayaw gamitin. Oh, bali rin, oh. Para luminis-linis tingnan. Medyo siguro naman ay kalahating araw ay tapos aray. Pintahan na rin natin. Aray ha, pipinta na rin. Oh. Eh, hindi ko na ito eh. Yan mga ka-idol. Tinulungan na natin sa pagpipinta. Para madali. Oh. Ang hirap lang maggana rin. Ay, pipinta. Video pa rin natin. Oh. Oh, yan mga ka-idol, medyo may ko na, kulay-kulay na ang puti. Oh, napatungan na namin. Mamaya, pag medyo tuyo na, magdodoble patong ulit kami. Oh. Ah, medyo madilim din eh. Against the light tayo. Yan. Oo.
Ano, medyo manipis ang ating patong. Oh. Yan, oh. Bali pati ibabaw, lalagyan natin yan, papatungan natin. Oh.
Pwede na yung anim.
Yan mga ka-idol, okay na. Pero papatungan pa rin namin ito ng puti. Isa pa. Oh. Doble na yata yan.
Di po.
Para magmukha uling bago. Pero bago talaga ito. At ito'y wala pa isang taon. Kaya lang eh nagdaang bagyuhan. Yan, nagkaganyan. Mapawi ang mga pintura. Magmumukha na uli siyang bagong tingnan. Mas pag-alaga mo ang bangka sa pintura, matibay. Kaya dapat lagi mo siyang pipinturahan. Yan ang loob. Ang loob sa kana kapag tapos na kami din sa labas. <clears throat> Kumanda ng tingnan, malinis-linis na. Mamaya papatungan natin ng padalwa, yung puti. At medyo mainit pa eh. At saka papatuyin muna natin ang pintura. Oh. Yan.
Til-til na nga. Ilang araw yaw bago tapaw, magapaw. Yung
Ang
Baba na sa madalo. Kasama ko doon.
Hindi, kimi ko nga kasama niyo.
Kaya nga, kaya makakatsa ikaw. Mm. Hindi nga rin pala ako, tatanong ko, para may namilog ba na? Maaga pa. <laughs> Eh, hindi na ako naramdaman lang ako, na lumagpas ako sa inyo.
Yeah, tapos. Tapos ng pinturahan ang aking bangka. Makakapalaot na uli bukas. Manguhuli na ng dumpilas. Oh. Nilagyan ko ng Calacacity para alam na alam kung taga saan. Kaya, oh.
Salamat kay Boss Alexis Borse, yan. Siya yung naglettering ng bangka. Oo. Sana'y maraming mahuli mga ka-idol. Oo. Oo. Kapag gusto nyo magpapinta, tawagan nyo lang po si Boss Alexis. Oo. Ayos na. Bagong-bago na ulit. Hmm. Tingnan natin. Yan ang loob. Ano. Bukas ito naman ang pipinturahan. At daitin na ulit yan doon pilas. Kaya pas, kailangan ayusin ulit mga bangka. Yan. Thank you mga idol. God bless sa atin lahat. Hmm. Bago na ulit, year twenty twenty-five.